Good morning, good morning mga kadasig. So, naka 30 minutes na ta. Na lang warm up exercise. Dagan na kadali. So, naka 30 minutes na. ini, na itong lawas. Kumbate na ni. So, anak yun na. Pag maapil tayo Dili na to. Mag-exercise yun. Magkuhan kita. Warm up exercise. para, Maka adjust yung lawas ba. Buka-buka-buka. So, hitir lah, hitir na. na si Buloy! Okay, let's go! Start na mga krasik, start na ang tinki may unang release. So, Thank you so much sa ato, I let's go, let's go, let's go, Buga, buga, buga! Ano yung Tinky? may release ulo. Okay! Apila tala, Tinky. So let's go. <laughs>

I start na mga start na ang 10 may una release. so thank you so, much, sir, 10K. so let's go let's go let's go let's go thank buga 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 muna yung eh, 10K. 10K may release una okay so, ang pinataan na 10K so let's go good morning mga krasik so, ka 5K pa balik pabalik pa balik pabalik 5K 5K na mi. kasabay ako si tatay 60 years old, grabe. Grabe pacing. Ah, hindi makaya. Oh, uh, 60. Baji na, 60. Woo, 60 years old. Mama pa. Makaya. Sana all. Good morning. Woo. Mga Mara kadasi, good morning. Si Madam Gauna, sa female. Hi, madam. Grabe, mamaw. Mama. Si, si mami ako eh. Nauna. Madam Idol. 1 na lang, 1 ka Sumang asik thank you na na si yang 60. Nah, di basta, basta. ang years old kontra 60. <coughs> di makaya. Ah, saludo ako.